Ngayon ay araw ng Monday. So happy Monday po everyone sa inyong mga kasari. So ngayon ay may deliveries ako sa, ay ano man namang oras? Ano na, um, ten, magte ten twenty na. So napakainit na guys ng labas, oh. Sobrang init na dito sa palengke. Tapos ito, uh, may deliveries tayo dito kay Jedi. So itong Jedi, tuwing Monday yan nag-deliver. So ang mga product nito ay yan, yung mga Surf, Sunsilk, at saka marami pang iba. So alam naman ito ng mga kasari natin. Basta Unilever, Unilever product, Ladies Choice. At dumating din tong M S A Glo- Global Distribution Incorporation. So ayan, ito naman yung Kopiko product. So dito sa Kopiko product, meron dyan yung ano, Kopiko Brown, Kopiko Blanca, Kopiko Black, uh, mga kung ano-ano. Calchis, Wapelo. So ayan. At dumating din guys yung ating deliveries kay Nutriline. So ayan. Ayan ang ating pinagbayaran kay Nutriline. five thousand. Labo. Ayan. So ito yung ating mga mga binayaran ngayon. Tapos kanina ay may nag-alok din ng lighter. So ito. Ito yung ating ginawang lighter. three fifty yan. Tapos ito guys. Ano ba to? Ah, Gardenia. Dumating din guys ito. Ito yung pinakaunang dumating sa atin. Gardenia product. At naiayos na. Itong Gardenia product, pagkakarating naman niya ay nilalagay niya agad dyan. So, ang Gardenia naman ay kaunti lang kasi hindi naman gaanong malakas dito sa palengke ang Gardenia kasi dalawang bakery talaga yung magkatapatan na katabi namin. So, yung mga uh, bihira lang talaga yung nagka-Gardenia dito. So, ipapakita ko sa inyo guys yung deliveries ko. So, ito palang Reno. Dumating to siya kahapon ng hapon. Reno, kumuha ko ng isang box na malaki at isang box na maliit. So, ang presyo na tong isang box ng maliit, ito ay nagmahal na ng fifty pesos. one two fifty na siya. Tapos, ang isang box. Tapos, itong Renong malaki naman ay two five fifty. So, ayun. Ayan yung ating delivery. So, kanina pala guys, nag-booking din yung ating Del Monte product. And, ayun na nga, papakita ko sa inyo. Itong ating ano, delivery. So, ayan. Ang ating deliveries kay Kopiko, kay Jedi. So, ayan guys. At may nag-supply din pala sa akin guys ng ano, ito, Downy. Yan guys, dumating din yung ating delivery sa ano, sa mga dilata. So, sa ating mga dilata ay isang two weeks akong din nakapag-order. So, ayan, marami-rami tayong in-order sa kanila. At ayan na nga, ating i-check na ng kapatid ko para, syempre, para ma-sure natin kung tama ba ang delivery sa atin or may kulang. Basta, para hindi tayo malugi. Kailangan i-check talaga natin palagi ang ating mga deliveries. So, ayan guys. At yan na nga guys.
Display ina ni kapatid.
<laughs> Yung kapatid ko, inaantok-antok pa.
Kasi aalis siya.
Ang kanyang, ang aming deliver na dilata.
Sabi ko, pag umalis siya, display niya muna tong mga deliveries na to.
So, ayan. Bakit ka tulala?
Kasi nga, ayan o,
May namimigay doon, oo,
Naku po, may
nagmamarites pa.
man.
namimigay daw po pang moment.
<laughs> At kasi nga ano, uh, mag-isa lang ako, syempre, paano kung
Puntahan mo na, lakad, takbo!
Naligalig. Ay, pupunta din.
makaka, hindi ko siya matatapos mag-display habang nagtitinda.
Ano ka, chicks?
So, maganda, bago siya umalis, ay i-display niya muna.
Pupuntahan ka. So, may namimigay daw doon na taga-munisipyo.
So, ayan na nga, ang dami niyang i-display ng mga dilata.
Ay, sino yun?
Nakakaantok pa naman ang mag-display <laughs> pag ganyang inaantok.
Agala nala. Dating ano yun? Ah, dating konsihal.
Ano daw? Basta yun guys, inaantok siya niyan.
So, ayun. Ay, ano yun?
Pinilit ko lang siyang mag-display.
Copy ko. Ay, hindi ng copy ko.
Ayan. And, and yun na nga guys, dumating din yung deliveries ko kay Nestle Product. So, yan yung ating in-order sa kanya. So, chinecheck ulit, chinecheck ko ulit iyang deliveries na iyan. So, madami na naman tayong ayusin.
Guys, so ayan, mag-isa lang tayo at ang dami nating deliveries ngayon for today. So, marami tayong, ito, naayos ko na to, yung mga Milo, gatas, isang box din eh. Pinag-ayos ko na. So, ito pa yung sa Nestle product. Ito naman sa Mega na mga product. Eh, kasama ito eh. Ayan, mga hot sauce, yan, Mega. Tapos, itong ano, mga ganito, Scotch Brite. Ayan, mga pabango. Tapos, ito, Pringles. Yan, meron tayong original, may sour and cream, at may cheese. Tapos, ano, Cobra din. So, madami tayong, ano, ganap for today. Tayo kong aayusin, mag- mag-isa lang ako, guys. Nagugutom na nga ako. <laughs> Ayan. Marami tayong deliver. At ito palang bigas. Ito, bagong deliver din ito. So, ayan, guys. Bagong deliver. Bigas on the go.
Itong ating delivery sa ating mga tinapay. So, ayan, napakabenta rin ng mga tinapay dito sa aking tindahan. So, ma- hindi rin maaari na wala tayong stock palagi niyan. At so, ayun na nga guys. Um, ito na ang update sa aking tindahan ngayong araw. At sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. Salamat po sa inyong panonood. At sana po ay huwag niyong kalimutang ano, mag-subscribe. Ayan. Ingat po kayong lahat mga kasari. Bye-bye!